So mayroon na tayo ditong 10 piglet, 10 alive, 2, 4, 6, 8, 10. So meron na tayo ditong 10 piglet. Alive na silang lahat. O buhay lahat sila. Tapos mayroon tayong isang stillbirth. So lumabas siyang patay na. So sayang, malaki pa naman. So yan po ang tinatawag na stillbirth na pag lumabas sa ari ng inahin ay patay na. So yan po. Tapos ito yung 10 piglet. So hindi pa naman siya tapos, wala pang inuna na lumalabas. So titingnan pa natin. So mag-aabang-abang pa tayo. So maganda yung panganak niya kasi hindi sabay-sabay at hindi rin napakatagal ng paglabas ng mga biik. So ayan na, medyo nawala-wala yung hingal niya kasi pinunasan ko siya ng basang-basahan sa mukha niya para mawala-wala yung hingal niya. So ayan, ngayon okay na siya, okay na yung hinga niya. Hindi na habol hininga. So itong isa na nawawala ang kanyang dede. So ang size ng piglet natin ay lahat sila ay small. <laughs> So ganyan mga pigmate. So pag ganyan na halos pare-parehas, so yan po maganda. Mahirap naman yung may malalaki tapos may maliliit. Mas ganyan yung uniform sila, mas okay para sa akin. So hindi po ako naghahangad ng biik na napakalalaki pag lumabas. So yun po ang pinakaayaw ko, yung aabot ng mga 1 kilo't kalahati hanggang 2 kilo. Yun ang ayaw na ayaw ko po sa mga piglet ko. So napakadaling magpalaki po ng piglet kaysa sa loob ng tiyan ng inahin natin palalakihin ng piglet. Napakahirap nun para sa inahin. Kaya mas maganda yung ganito. So hindi nahirapan yung inahin natin, dire-diretso lang panganganak niya. Kahit maliliit yung piglet, basta uniform po o pare-parehas yung size nila. Walang problema. So meron tayo dito pinakamalaki. So ito nga ang pinakamalaki nakita ko. Kaya lang, wala, patay po siya mga kapigmate. So 10 alive and 1 stillbirth. So hintay-hintay pa tayo mga kapigmate. Baka naman meron pa. Sana. Yan mga kapigmate talaga. <laughs> Kaya ganyan, pag nagpapaanak kayo, kailangan dumedede na. So yan, kahit lahat po yan mga kapigmate, kahit gaano yan karami, pinapadede ko na po yan. Talagang ano lang tayo, patalasan ng mata, pabilisan ng kilos, para once na tumayo yung inahin, maialis agad natin yung mga biik dyan sa tiyan niya o sa dede niya. Kasi ang mga biik na yan, pag tumayo ang inahin, antimano, pupunta sila sa ilalim ng inahin. So hahakbang ang inahin, pwede pong maapakan yun. Kaya kailangan maging mabilis tayo. Abang-abang pa tayo.
So ayan. So wala pang marunong dumede sa kanila sa ilalim. Puro nasa ibabaw sila. Wala pa. Yeah. Kaya siya yan. Yan. Sinisipa po yan ng inahin para mag-adjust sila. Yan, ganyan po talagang ginagawa ng inahin. Pag nagpapadede siya, sinisipa niya yung nasa unahan para makompress sila dito, tapos babalik yung parang ano sila sa dede. Mahanap nila yung mga dede na para sa kanila. So ito, yung bago, yung huling lumabas. So hahanap pa siya. Yan. Bang pa tayo. Tapos itong isa, medyo tumigil siya sa pagle-labor ah. So tumigil siya sa pagle-labor, wag muna, maya-maya ka na. Patapusin mo muna ako dito kay LC, saka ka na mga anak ha. Yan po si Ivana natin. Tapos ito naman yung day 2 natin na mga piglet. So sa sarap ng tulog. So mukhang maganda yung unang ginawa natin, yung hindi pinakain sa unang araw yung inahin natin. Kasi ang piglet, so saktong-sakto lang yung mga nadedede nila mga kapigmate. Oh. Laging tulog. Saka ang bibilis nila lumaki. So day 2 pa lang yan. So itatabi natin to sa bagong anak ha. Ito tulog. Oh. So ay, nagising. Maganda yung tulog. <laughs> Ito. Ito day 2 dito mga kapigmate ha. So ilalapit natin sa bagong anak kung gaano sila kalalaki na. So yan. So yan, ganyan na siya kalaki. Napakalaki ng ano, 'di ba? So yan, day 2 pa lang yan. Tapos yung mga bagong labas, so yan. So balik na natin. So mabigat na to. So nasa ano na to? 2 kilo to 2.5 kilo na. Day 2 pa lang. Ayan. So dito sa inahin na to, may infection siya mga pigmate. 2 days niya since birth. So hindi pa natin ini-injectan ulit ng antibiotic. So hinahayaan ko lang. <clears throat> Kasi after 5 days at mayroon pa rin siyang infection, so injikan ko na ng antibiotic. So itong inahin natin, so wala siyang lagnat, malakas kumain, pero hindi ko pinapakain ng madami. So alalay lang. Sa mga piglet naman, turo na ng pagkain, tapos painom-inom na rin ng tubig. So ang problema nila, dahil ano, hindi pa natin sila pinuputulan ng ngipin. So ito, kung napapansin nyo itong mga to, sugat-sugat sa nguso nila. Yung mga yan. So dahil sa nagkakagatan sila pag nag-aagawan ng dede. So ayan. Itong isa. So dito sa day 2 natin, bale Dalawang lalaki tapos limang babae. So 7 heads lang sila. Bukas saktong-sakto na to para inject ng iron, tapos putol ng ngipin at buntot. So mga 5 days pa tayo magkakapon kasi ito madali lang kapunin to kasi wala silang mga luslos. So yan, magaganda. So nakaraan, nakahuling mga biik natin may mga luslos. So ito wala. Ito parang naman patay ang pagkakatulog mo. Tabi muna dyan. Yan, dyan ka. So medyo ano na, naka 50 minutes na simula nang huling lumabas yung isa. So wala pa huling update. So, nagagawan pa rin sila ng dede. Yan. So lahat po yan putol na ng pusod. Sige. Makikita rin nila ang dedeng nararapat para sa kanila. So ayan, hindi sila nag-aagawan, nagkakagatan. Kasi pag nag-aagawan sila, nagagalit yung inahin. Kasi nyo, wala na yung hingal niya, 'di ba? So, yun lang mga kapigmate. Once na nagpapaanak kayo mga kapigmate, tapos napapansin nyo yung inahin na nanganganak at hingal na hingal siya, gawin nyo, wag, ano, sabihin natin yan, nanganganak na. Kasi pag nanganganak niyan, hindi nyo na pwede siyang paliguan. Kasi pag pinaliguan nyo siya, mababasa yung farrowing pen niya. Wala kayong paglalagyan ng biik pag nabasa yon. So ang gagawin nyo, basang-basahan. So itong aking ginagamit. So gamit na gamit tong basahan na to. Binabasa ko lang to, tapos puna sa ulo, sa mukha ng baboy na nanganganak para hindi siya hingalin. Napaka-useful nitong basahan na to. So ito nga po pala mga piglet natin ay F1 piglet po ito. GP Landrace sa ano, GP Large White natin na si LC. So GP Landrace ang gamit natin dito. Yan. So dito ako mamimili ng ano. So tatanungin ko muna yung partner natin kung pwedeng mamili na ako dito ng apat na palalakihin. So lahat ng palalakihin ko na kukunin ko dito ay puro babae. So mamimili tayo doon, gagawin natin na palakihin tapos pambenta natin, gagawing inahin. So ayun, dito tayo mamimili. Kasi ano to, F1 mga kapigmate. So apat lang kasi dito sa kulungan namin ang kasya lang ay talagang apat lang. So yung tatlo dito, ito lang, dito ko lang ilalagay eh.
So, ito yung tatlo nating ano. So, ito tatlong F1 din to mga kapigmate. Ano. So, 2 months and ang date ngayon 22. 2 months and 8 days since birth. Ah, since birth, since walay. Yan. Yan po. 2 months and 8 days. Kasi ano, winalay ko sila ay September 12, September, October yan. September 12 nga ba? Ano nga ba? Teka. Winalay ko ba sila ay August 12? Sorry, sorry. Pinanganak sila July 12, tapos nag-weaning ako August 12. So, bali ano nila, 2 months and 8 days since walay. Ayan. So, wala pang nasunod. So, hanggang dito muna mga pigmate. Maraming salamat. So, update ko na lang ulit kayo pag natapos na ito mga anak. Tapos, pag nanganak din to si Ivana. So, update ko na lang kayo. So, talaga matinding puyat-puyatan to kasi kagabi pa ako hindi nakatulog ng ayos. Tapos, ito babantay natin. Tapos, ito naman, hintayin na rin natin mga anak. So, yan. So, yun lang mga kapigmate. Maraming salamat.